Buak siak. So, sila rin yung magtinda, mga boss. Sila na lang yung magbuak siak mamaya. Magandang morning, mga boss. Happy Sunday. June 22 po. Meron tayong order na siyam. Kagaya kahapon mga boss. 9 heads. Kakatapos ng magmuntar. By 8 a.m. tayo ay magsalang na. And meron din tayong buak siak. So, tatlo na karong hapon na, no? Anim this morning, mga boss. Yan tayo i-deliver sa Panglao, sa Marina Beach. Lagay ng panahon, medyo ayos pa ho. Mamayang lunchtime to afternoon, eh, talagang mag-iiba na naman. Hopefully, hindi pa rin tayo uunusin doon sa tindahan mamayang gabi. Para ganun pa rin, meron tayong po, mga lechon kasi doon, saka sabaw. And hopefully maubos. Kaya hindi kami araw-araw nagtinda ng sabaw doon, mga boss. Dahil sa pangit na panahon po. Walay. <laughs> Buak siak.
Napakasungit na panahon.
Napakasungit. Meron pang mga ano doon, nagkatay doon. Sila yun at saka si Alan. So, check natin, mga boss.
Laylay kayo.
Saan hindi yung boss?
Dangog kayo.
Nahagbong na, namura.
Kayo.
Morbid. Jesus, Jesus, Jesus. Ugase, ugase. Ugase.
Dangog kayo.
Mga klamsing. Kuha na, nahagbong na pod. Asa naman na inyong mga kusog karong panahon na di ay?
Gurot ni Alan.
Ha?
Gurot ni Alan.
Gurot nila yung mga kusog. Noon sa Rafael Nadal.
Shout out sa mga El campeón de ganador.
El campeón. El campeón, el campeón y ganador.
Zapad.
Ha?
Tag 60 kilo.
De Brasila, Brasila.
Ha?
Brasila.
<laughs> Si Anada.
Si Anada, Philippine Pini, Philippine Pini.
Pili. Sekalan Pili. Pilipine.
Lan, kabangan na po kalan.
Pilipine, Pilipine.
Naigo na po kalan. <laughs> <laughs> Oh, mahaw, mahaw, mahaw. Ay, kain na, mga boss. Butang sa baga daan nila ya tong ngaon loy. Eh, balik ito mo baga na.
Pili, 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 pili.
Dungan tanan alas 8 tanan. Oy, ambak na mo diha mga ondo. Boss, kape, boss. Kape, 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 kape. Kainit pa ka? Kape, kape. Dili pa labi ang cellphone na. Hoy, Dilan. Dilan. Tupitok na mata oh. Mahaw. Katya. Katya. Psst. Say hi. Oh, kape ko. Katya, mga pinulot lang namin to, mga boss. Ngayon, talagang prinsesa na ng bahay yan. Katya. Hindi na, mahaw, mahaw, mahaw. Bahaw, bahaw, bahaw. Ang mahiyain kong anak, mga boss. Prete, say hi, Pret. Prete. Tama do?
Mahiyain.
Mahiyain. Say hi, Precious. Precious, say hi. Jesus Mariosep. Aba, aba, umalis. Hindi na mo. Alan.
Doy.
Naulaw man. Gamay, maliit ka pa lang, nagba-vlog na kami. Sipunon pa kay ka itong mga last, katong way back for 3 years, 4 years. Karon, sipunon lang gyapon.
Buti ito, kaldereta tayo eh.
Ha? Kalderita, karon pa kalderita?
Okay.
Ih!
Tilaw.
Mga kape na?
Kabo na.
Gisudlan mo kung nagduwag incense.
Uy, sawa na. Lami na kaya.
Salang na po lahat, mga boss. Kuha pa kami ng asin para matimplahan na yung buak siak. Yan. Yung ating homemade seasoning, mga boss. Anim. Maligaw kay ukay. Sige, sige, pili, pili, pili. Sige, ganahan ninyo na. Ha? <laughs> Pili, toy. Pang basketball.
150?
Pili, pili, pili. Pila ko na Lady Rax?
Gagmay lagi. Wa pa magumabot aguban. Di kay og
Okay. Eh, nene, nangitag sa nina. Sa nina ko na.
Di mga
Atoy, pili toy. Bator kayo tag 25 pesos.
Kana 50 ra na.
Ulod ka po short oh. Bilas, ka-timing dayon. Ka-timing pila, pila, pila. Uy, sus ka barato. <laughs> Kuya Lan.
Ha? Yeah, pili, pili, pili. Si Kaki pabili ana.
Yes.
Ligo niyo.
Ano sa shirt na cute aja.
Kina ngayon kana judo.
Dili ba?
Ah, jud kay taas kong tao.
Kana, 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 kana.
Na.
Pili na tarong na toy.
Napay tarong didto ang tao na.
Ay, Dia pas bambu na.
At Yung t-shirt na kuan ba?
Ampay bambu nga na.
Murot. Murot. At so, pinatingog dayon lanot was.
Ito dog basketball ba?
Ha?
Di na kondo ah.
Pinatingog jod.
Sakto sa kay niya doy.
Ha?
Sakto kay niya.
Kari ko ah.
<laughs> Puni isa ra binadi.
Sos Mario Sep.
Uy, bangag Diri na.
Dara bangag ka diha. Nasud, danang itom. Lining man niya.
Ako na. Hmm?
Kasi na ako na.
Oh, kana. Kagawad. Samboy, Sam Joseph Caballo. Manay kag na. <laughs> Vamos, vamos, vamos. Di, tara sana, itermo sa loy. Ay, tamlakaw kayo, kalingawag kiskis nila. Partner ko si Lanot mag-deliver ngayon, mga boss. Pangla. Ha? Ato dapit lan. Ano de? Oh. Kuan ta. Marila Beach. Ha, kita kabok siyak dia? Ha?
Albert.
Pagkalami maglaglaag ron. Sarap maligo. Wala pa ako nakitang camel ah. Masyado pang maaga. Yan, may mga baon. Buak siak. Tara, tara. Buak siak. So, sila rin yung magtinda, mga boss. Sila na lang yung magbuak siak mamaya. Aba, aba! Nakamamam na gyud, oh.
Katas ng panalo sa online sa
Buhay ulit sabong. <laughs> Ih! Ito naman yung last na i-deliver, mga boss. Yan. Ito lang sila Omar yung nagbuak siak, mga boss, at tayo maka ano po, pagpahinga ng konti.
Easy.
Anong gayo? Zero mo?
Katas. <laughs> So ako ya, susunod na lang sa kanila mamaya, mga boss. Mga bandang alas 7. Paminsan po na <laughs> nadidrain din tayo. So buti na lang nagkonsidera sila na sila na yung mag-chop. Na wala namang problema sila. Talagang marunong na, lalo na si Omar dahil matagal na po yan dito, mga boss. Pasahan na. Hindi na tinitrain pa niya si ano po, si Jade na magbuak siak para hindi na tayo ano po, hindi na maano tayo doon. Pag pumunta tayo doon, isa magche-check na lang, mga boss. Hindi na gaanong mababad doon sa pagbuak siak. Pag monitoring na lang po kumbaga. Dahil marami, minsan po mag-conflict kasi may mga di-deliver tayo tapos magcha-chop pa, tapos mag ano pa ng mga order, mag ready pa para hindi magkamali-mali. Kaya dapat lang na matuto sila doon, mga boss. Ikaw, maninda ka ron, boss?
Tinda, ipaabot daw sa Alan, dugay kayo ga.
Ako ba, malan ron?
Dinugsakay pa to silang duha.
<laughs> Deliver pa kasi si Yunad saka si Lanots.
Alan.
And bukas, walang pahingahan line si Lanot, mga boss, dahil dito, ano po, sawa ng Diyos dahil may mga order. Kakabili tayo ng pang flooring dyan sa taas. Yan. Oh, para maano na. Para konting-konti na lang. Masara na natin yan. Sa awa ng Diyos. Yung order lang talaga yung na nakarely ako dyan, mga boss, sa mga order lang talaga. So, salamat ng Diyos at araw-araw meron, mga boss. Kahit pa konti-konti. Para happy all kaming lahat. Ano dong? Happy all.
Kahit ano.
Pista ng Lubok. Luto na pagkapohon. Pistahan ng Lubok. June 29. Abang-abang mga taga Lubok, mga Lubokanon. Buak siak tayo.
Dumating ang mga tigasing tao.
Ha?
Dumating ang tigasing tao.
Dumating na ang mga hukbalahak. Ang mga paparazzi. Ay, mga paparazzi ng Baclayon. Oh.
Shout out sa series o ambulansya o multicab.
Ano naman, kinsa man ninyo dai? Mga badlong.
Hapit to guys.
Shh, ayaw mo sa yan.
Pasya.
Hapit to.
Ano mo ka? May hinay ra hoy. Maginahinay ra kay nate mga pamilya na unsa man ka?
Padagan ron.
Ayo, dili mayo nang yana, dili na to pwede gisugal atong kinabuhi sa usara ka segundo.
Dang. Ilaw sa ilang ubit.
Hoy,
Si Alan. Di man ko na siya mutabang. Iya ko si Kilay.
Kulbaan ko gamay ay.
Kulbaan nga mainay hoy. Wa. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito, mga boss. Isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam, boss! Paalam niya.